Ako po si Dr. Eleanor Roquel, PMJF ng Makati Golden Lions Club. Today, namigay po kami ng Lagundi seedlings para itanim dito sa Calatagan. Ang tanong nila, "Doktora, bakit Lagundi?" Kasi po, ang Lagundi ang kaisa-isang halamang gamot na tumutubo sa Pilipinas na may kumpletong pag-aaral tungkol sa paggamot ng asma at ubo. Sa panahon po ngayon, after COVID, napakatindi ng pagkakaroon ng sipon at ubo na nauuwi sa mga mas malalalim na problema. Kaya napagkaisahan ng grupo namin sa Makati Golden Lions Club na ang ipamigay ay Lagundi. Nang sa ganon, ang mga tao ay number one, may makukuhang halamang gamot na tunay na gamot laban sa ubo at asma at pinag-aralan din na nakakagamot o nakakatulong sa mga taong may COVID. So, kung hindi na kailangang bumili ng gamot, pumitas na lang po ng mga dahon ng lagundi, hugasan at pakuluan sa tubig at siya po ninyong inumin. Kung meron naman po kayong lagundi sa inyong mga butika o sa inyong mga health center, ang dosage po ay 600 milligrams para sa matanda, 3 times a day, at para sa mga bata, 15 milligrams per kilogram body weight. Ito po ang kauna-unahang halamang gamot na may dosage at natapos ang tunay na pag-aaral ng mga dalubhasa at doktor ng NIRPROMP at UP-PGH. Kaya Lagundi po ang aming napiling ipamigay sa Calatagan.
Dito yung ano.
Kaway naman kayo dyan.
Hi! MGLC, go green!
Lions go green! MGLC go green! Yay!
Actually po, ang talagang mission ng Lions Club International po ay ang magbigay ng kanilang service. At napakarami po naming service na ginagawa, especially po yung aming club na talaga naman po number 2 ngayon sa aming multiple district, sa aming entire district, District 301A2. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa aming presidente, ni Patrick Roquel, na kami po ay nakapag-project ngayon na binigay po sa amin ng aming International President, Patty Hill, na kami po ay makisunod sa kanyang Let's Go Green Lions. Kaya ang MGLC ngayon, araw na to po ay nagtanim ng mga lagundi plants, ganun din po ang bamboo tree. Talagang masayang masaya po kami dahil po Araw-araw po na ginawa ng Diyos, wala po kaming ginawa kundi mag-project sa pamamagitan po ng iba-ibang global causes na amin po tinutupad. Katulad po ng bibigay pa kami ng mga pagkain sa mga mahirap, feeding the hunger, nag-serve po kami sa mga youth, sa mga cancer, at marami po pa pong iba. Yan po talaga ang mission namin dito sa Lions na yon na talagang as humanitarian endeavor, talagang our motto is to serve, especially the needy.
Hashtag Lions Go Green, MGLC Go Green, Lions! Roar! Roar! Roar!
I'm happy that we're here today and doing this environmental project kasi malapit ito talaga sa puso ko. Doing environmental projects would not only be boost the club's activities, but also have a bigger impact in the environment. And we're also trying to support the international advocacy for this year, which is going green. So we try to go green all the time. And for me, hindi lang yan sa ngayon, kundi sa pang-araw-araw nating ginagawa. Marami pa mga environmental activities that individually we can do as a person, not necessarily among the members of the club, although it becomes more impactful pag club mismo, but individually we can do something that's good for the environment. Protecting the environment is something that each of us has to do. Hindi lang siya kailangang maging activity ng club as a whole, but individually, dapat meron tayong responsibility to clean the environment, protect the environment, and conserve the environment. Sustainability, for one, is something that I always advocate because when we talk of sustainability, it is about preserving what we have right now, preserving the resources so that the future will be able to enjoy as well what we have. So ang mga natural resources what we are enjoying right now are God-given, but we are obliged to preserve them so that the next generation, the children, our grandchildren, will also be able to enjoy them as much as we are enjoying them right now.
Ako po pala si Arnel B. Rodriguez, may asawa, may dalawang anak. Ito po ang hawak ko po ay lagundi. Ito po ay ginamot ko sa aking anak. Kanina po nagpunta po ang Lions Club sa aming bayan, sa bayan ng Calatagan. Binigyan niya po kami ng lagundi dahil po sa ito po ay isang herbal na gamot na ari pong ilaga at ipainom sa may inuubo o may sipon. Marami na po kaming napagpatingnan po sa anak namin. Sabi po nila may sakit po raw siya sa puso. Pero nang minsan pong dumating si na Doc, ay binigyan niya po kami ng lagundi. At yun po daw ang ipainom sa aking anak dahil siya po ay may halak lang po at may ubo. Pinainom po namin si anak ko po ng lagundi. Nilagay lang po namin siya sa isang kawa, nalagyan po ng tubig, tapos naglagay po ng dahon. Yun po, umayos naman po ang aking anak po ngayon.
Dahil dito sa Lagundi na binigay ni na doktora. Kami po konting ubo, sipon, nakuha na lang po ng dahon, naglalaga para po ipainom sa amin, kahit po sa mga anak ko, sa akin, para po hindi na po kami nabili sa hirap po ng buhay. Malaking tulong po ang binigay ni doktora na Lagundi po.
Ngayon po ay kami may tanim na pong lagundi. Oras po ito't lumago, ibibigay po rin namin sa aming kapitbahay na nangangailangan. Sa mahal po ng bilihin natin, mga gamot, pag may herbal po tayo, mas makakamenos po tayo, makakabili pa po tayo ng iba po nating pangangailangan. May mga halaman, gamot pa po tayo na dapat po naming malaman na matutunan gamitin na hindi pa po namin alam.
Kay na doktora po at saka sa kay Sir Anton, kami po'y nagpapasalamat sa kanila dahil kami malaking tulong po sa amin yung kanilang herbal na lagundi. Dahil po sa kanila, ang aking pong anak ay gumaling dahil dito. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa kanila at sa kanilang produktong herbal na lagundi para po sa paggaling ng aking anak at ng aming po mga kasamahan.